Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Uh, nandito ngayon tayo uh, sa tropa natin. Kaya maraming ebike dito eh. Yan, tadtad ng ebike dito mga ka-D I Y. And then pero ang ating gagawin ngayon dito ay itong A R S kasi wala siyang mga ilaw. Busina, ay. Ayun yung dati nating customer na ginawan. So dito mga ka-D I Y wala siyang busina, ilaw, uh, signal. So malaki possibility dito mga ka-D I Y na pwedeng sira dito yung converter, pero try natin i-trace isa-isa. So ayan, pagkainon natin siya, so ayan, naka-on na yan mga ka-D I Y, pero walang busina, signal, saka yung ilaw niya dito wala. <clears throat> So ayan, isa-isa na natin. Isa-isahin ko nang tanggalin mga ka-D I Y para makita natin paano natin siya matitrace. At yan mga ka-D I Y, no, base dito nga sa nakikita natin, ah, wala siyang converter. So hindi pala nilagyan ng converter. Akala ko kasi dati nilagyan nila ng converter to. Anyway, ito nga palang model talaga ng A R S, wala kasi siyang converter. Ah, kasi nung time kasi na ano, sabi meron daw converter to. So ito, ito wala pala siya talagang converter. So ibig sabihin matataas pa yung voltahe nito. So nawala yung kanyang mga ano, ilaw, signal, horn. Ayun. So ayun, malalaman ngayon natin, uh, iisa-isahin ngayon natin yan, ititrace, no? So, yung una natin gagawin natin dito, eh, tignan natin kung may mga power dito kasi parang maraming loose. So ang ginawa ko, ito nga atin na tester, ayan yung tester natin. Nilagay ko dito sa negative. Uh, gusto ko malaman kung okay yung pumapasok na negative dito. So pag nilagay natin yan dito sa positive, dito positive ng uh, charging, ayan, okay. So ibig sabihin, uh, okay yung negative dito, kaya dito tayo magti-trace kung may mga power na pumapasok dito. Yan dito mga ka-D I Y, no, upon tracing nga, uh, tinitrace nga natin kasi yung mga wiring niya. Kung tutusin pag tinignan mo, sobrang daming wiring. Pero ang una natin chinecheck dyan, yung mga power in. So ayan, uh, nakasaksak pa rin to sa negative. Ibig sabihin, yung negative nito okay. Yung positive, ito yung positive, dito tayo, ayan, oh, positive. So dapat meron to. Ayan. So walang pumapasok na power. Ibig sabihin, may problema yung kanyang positive. Okay? So walang pumapasok na power dito. Even though may pumapasok na power dun sa susian, sa susi, sa susian lang mga ka-D I Y. Pero pagdating sa accessory, eh walang pumapasok dito sa ating mga signal, busina, horn. Yan, busina, horn, no? Isa lang pala, sorry. <laughs> Signal, busina, at uh, ano pa ba, ilaw. So ayan, ito-trace natin kasi Wala siyang, ayan, wala siyang uh, power in. Sa susian lang, no? Walang pumapasok sa accessory. At uh, dito mga ka-D I Y, nakita ko na yung uh, isa sa unang issue niya. Uh, putol yung uh, power in o yung inline ng kanyang accessory. Kasi dito nga, ayan, oh, makikita nyo, wala. So ito yung positive yan, red yan, positive yan. So ang kulay niyan ay nandirito, ayan oh, black tsaka green. So ito mga ka-D I Y, may putol dito, ayan oh. So pag nilagay ko yan dyan, ayan oh, may ilaw na siya. Okay, so ayan yung una natin na trace, uh, putol yung kanyang uh, accessory line. So ikakabit muna natin yan. Eto yan oh, dito pala yung nakakabit. Oh, kasi hindi natin kabisado to kasi marami nang gumawa nito mga ka-D I Y, kung mapapansin nyo naman sa kanyang mga balot. Okay, nakita na natin unang issue, power line, accessory. So mga ka-D I Y, nakabit na natin yung kanyang accessory line, power in. So ibig sabihin, meron na dapat dito sa kanyang board. Tingnan natin. Ayun, meron na mga ka-D I Y. Okay, one zero. Hanapin na natin yung mga ibang ititrace pa. At yan dito mga ka-D I Y sa kanyang uh, tinatawag nating uh, flasher relay. Baliktad yung lagay dito mga ka-D I Y kasi merong way kasi yung pagkakabit ng flasher relay. So kasi kung babaybayin ko yan dito, ito kasi yung red, green, yan yung positive. So ayan yung supply. Yan yung pinaka-supply. And then dito kasi siya napunta sa kabila sa tinatawag nating load. So pagbabaliktarin lang natin yan para umandar yung ating signal light. So babaliktarin ko lang mga ka-D I Y. At yan mga ka-D I Y, nabaliktad na natin. Okay na siya. At uh, ito yung isang, isang example ng ating signal. Yan, signal natin. Try natin dito sa ating uh, tester. Yun. So okay na kanyang signal. Okay na rin, may busina na rin. Yun, ang problema na lang natin yung ilaw. Uh, pundido na ilaw nito mga ka-D I Y. Uh, ito ikakabit natin. Yan. So hanapan lang natin ng linya yan. At uh, meron na siya ng linya naman na dito mga ka-D I Y, kaya ikakabit ko na lang siya. So ayan mga ka-D I Y, kinabit na natin. Uh, okay na, assemble na lang natin siya. Meron na rin siyang ilaw. Ilaw. Yan. Assemble na lang. Balik na natin agad na isang mabilis. At yan mga ka-D I Y, no, na ibalik na natin ulit siya. So nakita nyo naman kung paano ako mag-trace ng wiring tsaka yung mga troubleshoot pagdating sa mga basic na ebike. So ayan, meron na siyang ilaw. Yan. And then signal. At tsaka busina. So yun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you. Medyo napahaba na.